Magandang araw po, Doc Willie to. Ah, naisip ko lang gumawa na isang extra na Facebook Live sa araw na to kasi sa tingin ko parang ito yung kailangan ng, nafe-feel ko ito yung kailangan ng marami nating kababayan eh. Kanina lang, as usual, eh, syempre lagi kami nagme-medical mission, linggo-linggo, araw-araw kung saan makita nagme-medical mission. Ang nakikita ko laging problema, ang laging tinatanong ng kababayan nating may sakit at mahirap, ang tinatanong nila lagi sa akin, Doc, uh, katulad yung pasyente ko kanina, nakita ko, uh, sumasakit ang tiyan niya, tingin niya malala, tingin niya yung sakit niya, baka may cancer. At sabi niya, Doc, naubos ko na lahat ng pera ko. Nagpa-endoscopy na ako, nagpa-ultrasound na ako ng tiyan, seven thousand na nagastos ko. Sabi niya, Doc, wala na talaga akong pera, ubos na ubos na talaga ako. At yung huling pera niya, lumakbay siya sa Maynila para maghanap. Uh, kailangan niya ngayon ng colonoscopy, depende, baka kailangan pa ng operasyon. So, walang-wala talagang pera. So, anong gagawin? Uh, talagang ramdam na ramdam natin yan. Meron naman, kanina rin, isang bata, may malaking bukol dito, isang sanggol, laki-laki ng bukol, kailangan din ng operation, around one hundred twenty thousand, di ba? So, uh, nararamdaman ko to, at hindi lang to isang kaso, dalawang kaso. I'm sure alam nyo yan. I'm sure uh, nakikita nyo yan. At uh, itatalakay ko kung ano magagawa natin, ha? Alam ko, sasabihin ng iba, imposible na yan, pasa Diyos na lang natin. Tama, magdadasal tayo maigi, pero marami pa tayong ibang magagawa dito sa mundo na tatrabahuhin mo natin trabaho natin. Ganito gagawin natin, ha? Kinig po kayo maigi. Alam ko, isipin nyo, imposible itong video ni Doc, ha? Paano magagamot ang buong bayan. Pero tignan lang natin, baka meron tayong maligtas na ilang tao. Number one, kung kayo ay walang pera, may sakit, sabihin malala, kahit sabihin cancer, kahit ano. Number one, kailangan positive ka pa rin. Kunyari, kunyari ikaw may sakit, kayo nakikinig ngayon sa Facebook Live, kaya kung nga ito ginawa, nafe-feel ko, kailangan ng bayan eh. Ito yung pinagdarasal ko. Kailangan positive pa rin, kahit masakit ang dibdib, huwag mo agad isipin, ay naku, heart attack na to, ah, masakit tiyan ko, ay cancer na to, wala na akong pag-asa. Hindi. Lalong iniisip mo na masama, lalong iniisip mo, naku, heart attack to, lalo ka, lalong posible ma-heart attack eh. Kasi may stress ka. Pag inis- inisip mo na stress ka, nagalit ka, lalo bibilis yung tibok, lalo magkukulang ang blood supply. Kaya dapat positive lang, kahit anong sakit.
Kahit cancer, stage four, basta positive ka, hahaba ang buhay. May four years, five years, may ten years. Baka humaba pa buhay mo kumpara sa'yo. So number one, positive. Gamot yan eh. Gamot yung positive eh. May isang kaso dati, may cancer yung pasyente. sixty-year-old, may cancer. Sabi ng doktor, hopeless na daw. Ginawa niya, positive lang siya. Nag-exercise, kumain ng healthy, nagdarasal lagi, sa umaga, nag-exercise siya sa araw. Yung sixty-year-old na sinabihan na may terminal cancer, umabot siya ng eighty-seven years old. At nung namatay siya, ginawa ng biopsy. Nung binuksan yung katawan, nagnaga, autopsy, nakita yung cancer na doon pa rin, pero huminto. Hindi nila alam ito yung cancer sa tiyan. Na, nabalutan, napahinto, napapigil, nabuhay pa siya twenty-seven years. Kaya nakita nyo, positive thinking lang, lalakas yung cellula mo eh. Lalakas yung cell mo. Ah. So yan, number one. Ah. Pero hindi lang ganyan yung tips natin. Uh, gagawa tayo ng serious tips para mabuhay kayo. Number two, <clears throat> kadalasan po kailangan second opinion. Huwag kayo umasa sa opinion ng isang doktor. Kailangan dalawa. Kung mayaman kayo, kailangan tatlo. Pero dalawa, medyo okay na. Medyo, bakit dalawa? Kasi lahat ng doktor, hindi naman niya alam lahat eh. Kahit ako, hindi ko naman alam lahat eh. Pagdating sa pedia, tatanong tayo dito. Pagdating sa iba, tatanong tayo dito. So, second opinion, very important. Kasi ang doktor, ang gamutan, malawak eh. Merong doktor na ang gamutan pang mayaman, kompleto laboratory test, C T scan, M R I, mamahaling gamot. Merong doktor katulad ko, pag alam ko mahirap na yung pasyente, ginagawa ko na yung matipid na gamutan. Example, ah, merong marami akong pasyente may stroke. Sasabihin ng doktor sa kanila, ay magpa-C T scan ka, kailangan natin six thousand. Ako naman iniisip ko, ang stroke niya tatlong buwan na, naglalakad naman siya. Bakit ko papapagastusin ng six thousand sa C T scan? Diba? Ano, ano ba makikita ko doon? May bara, may dugo, eh three months na, naglalakad na. Yung six thousand niya, ilalagay ko na lang sa gamot. Bibigyan ko siya ng gamot, sa high blood, sa diabetes, papa-diet natin. Hindi na kailangan mag six thousand. Tama naman yung doktor na kailangan magpa-C T scan, pero isipin mo, ay walang pera na yung tao eh. Ba- bakit mo pa papa-C T scan? So merong ganong, ganong uh, ibang paraan eh, na <laughs> sanay kami ni Doc Liza kasi nga puro mahirap. Yun, parang sa stroke. Pero kung bagong stroke, minsan kailangan. Isa pa example.
Angiogram. Ang dami nasasabihan, magpa-angiogram ka, fifty thousand, magmamakaawa, ibebenta yung ari-arian. Sa akin, masakit ang dibdib ng pasyente, nasabihan kayo angiogram. Okay yung angiogram, pero ang tanong ko, pag nakita may bara sa angiogram, may pera ba tayo pang angioplasty? Meron ba tayong half a million pang angioplasty? Meron ba tayong pang bypass? Kung wala tayong perang five hundred thousand na pang opera, ba't ba natin gagawin yung angiogram? Di ba? Makita may bara, alam na natin may bara eh. Makita walang bara. So, minsan may gano'n kaming, meron kasing mga matatalinong doktor dati, gaya ng tinuturo sa akin. Kung hindi mo rin naman kaya gawin yung opera na step two, ba't mo ba gagawin yung step one? Diba? Pero kung may pera kayo na pang step two, may half a million makukuha, di tuloy natin yung angiogram. Kung may bara, di tuloy na. Pero kung wala, yung fifty thousand na gagastusin sa angiogram, ang daming gamot na mabibigay niya sa inyo. Diba? Ang dami na maayos. Ang dami na maayos. So, second opinion. Kailangan nyo yung doktor, matipid, marunong ng matipid na gamutan at tamang gamutan. Tama naman i-request lahat. Eh, wala ngang pera eh. Diba? Parang sinabi mo, oh yan, bumili ka ng ten thousand M R I. Ay, wala nga eh. Parang, sa akin, parang, parang insult, insulting eh. Insulto eh. Kaya hindi ko na ginagawa yan. Pero hindi ko sinasabi tama sila. Ah, hindi ko sinasabi mali sila. Tama rin naman. Tama rin na siguro nag-iingat lang. Ako kasi, isang tingin ko pala sa pasyente. Sorry ah. Pagtingin ko sa mata, alam ko na eh. Alam ko na ano kailangan niya. Kaya, na lang, madrama si Doc ngayon. <laughs> Hindi, kasi naawa lang talaga ako. Kaya ginagawa ko to. Number three, mag-isip kayo, mag-research kayo ng gagawin na para gumaling kayo sa murang paraan. Kunyari, sinabi ng doktor, uh, opera, angiogram, uh, isang libo yung gamot every month. Isipin nyo, ano bang pwede mo magawa na mura? Tulad ng, kung takot ka sa cancer, di baguhin mo yung pagkain mo. Di ba? Huwag ka na mag-soft drinks, huwag ka na kumain ng, masas ng mga bawal. Kung takot ka sa mga T B, emphysema, huwag ka na manigarilyo. Huwag ka na, di ba? Daanin mo sa exercise. Huwag lagi nakaupo. Di ba? So, ayusin yung pagkain, tanggalin yung bisyo, ayusin yung exercise. Marami tayong gamutan na libre, na mura. Pero kailangan matalino kayo. Kailangan, ni, hindi matalino, masipag. Masipag. Ang masipag na pasyente, mahaba ang buhay. Dapat masipag kayo. Hindi pwedeng give up agad. Maraming magagawa. Pero, sa kabilang banda naman, merong mga sakit hindi makukuha ng gamot. Tulad ng, kunyari may bukol ka sa breast.
Kailangan tanggalin yung bukol eh. Hindi makukuha ng gamot. Kung may bukol sa thyroid, kailangan tanggalin. Diba? Pero marami namang ibang sakit katulad ng ulcer. Diba? Makukuha natin sa diet eh. Marami akong tips, hindi ko na ulitin ngayon dito. Uh, mga sakit tulad ng ulcer, ano ba? Hemorrhoids, almoranas, merong mga home remedies dyan. Marami na akong videos. So, merong mga sakit maayos. Nervyos, home remedy lang yan. Uh, sakit sa puso, mataas cholesterol, simple lang. Sabi nga nung doctor na uncle ko dati, kailangan zipper lang sa bibig eh. Di ba? Zipper lang, huwag lang pakainin. Huwag kumain ng mga bawal, alam niyo na yon. Di ba? So, merong murang gamutan. So, yan ha. Pero pag wala talaga, let's say, hindi makuha sa gamot, ah, hindi makuha sa pagkain, hindi makuha sa exercise, hindi makuha sa ibang bagay, doon tayo hahanap ng budget. At sa mga sakit-sakit sa katawan, ang tip ko sa inyo, ang dami ko ng video ni Doc Liza, diba? Hindi nyo kailangan na mamahaling, uh, minsan M R I sa likod, ortho pa, o operahan pa, diba? Uh, kaya naman ng exercise eh. Bakit? Sumisikip ang mga katawan natin eh. Tumatanda tayo, kailangan luluwagan natin. Mas masipag, galaw-galaw para hindi pumanaw. Magsisip, sikap sa pagkain, sikap tanggal bisyo, kinig lagi sa mga tips namin, pati meron na tayong mga ibang doctors na nagbibigay, ha? Paano pa hahaba ang buhay? Search kayo sa Facebook natin. Kahit anong sakit, ang dami sumusulat sa akin, Doc, uh, nagtatae ako, hindi ko alam gagawin. Sinearch ko ang pangalan mo sa Facebook, sa Google, sa YouTube. Willie Ong lang plus nagtatae. Willie Ong Almoranas, Willie Ong Ulcer, kahit ano man yon, lalabas na yung mga sakit. Yung mga sakit at kung anong gagawin nyo. At sinunod niya, <laughs> pag sunod niya, magaling na siya. Kasi karamihan naman ng tips natin, pang maramihan ng tao. ninety-five percent gagaling ka na sa mga tips natin. Nandyan na eh. Kaya pag nagtanong kayo, ninety-nine percent nandyan na yung sagot. Pag hindi namin nagawa ng video, ibig sabihin, sobra hirap yung sakit, kailangan one-on-one. Baka magkamali eh. Katulad ng mga lupus, ah, kailangan one-on-one. Yung mga medyo serious na rare disease, eh, kailangan one-on-one sa doctor. Hindi ako makakabigay ng tips doon, baka magkamali. Pero dito mga simple, kayang-kaya. Isa pa. Sorry ah, kung may matatamaan ako sa inyo, gusto ko lang kayo gumaling. Ayoko sana naaasa kayo sa shortcut o sa magic. Ha? Ayoko nang, kung may lalapit sa inyo, alam mo, inumin mo lang to. Kunwari ito.
Inumin mo lang to, gagaling ka na lahat ng sakit. Walang, walang magic eh. Kung gusto mo gumaling lahat ng sakit, siguro tubig. Siguro saging o prutas, okay pa sa akin. Pero yung pag sinabihan kayo ng ganon, syempre alam nyo, minsan kasi, alam ko, ang hirap ng sakit. Sabihin mo, Dok, pagod na pagod na ako sa sakit sa dibdib, sakit dito, sa bukol. Gusto ko na lang shortcut eh. Bibilhin ko na lang tong gamot, ah, sa, gagaling na lahat. Bibilhin ko lang to, solve na lahat. Hindi pwede shortcut. Parang nag-aaral kayo sa school, pag nag-shortcut ka sa test, bagsak eh. Walang shortcut eh. Mag-aaral ka. Nakita niyo naman yung Facebook natin, talagang pinagbubuhusan natin ng oras, iniisip natin maigi. Kasi yung sakit, mahirap pagalingin eh. Uh, like ito, may trigger finger ako. Mm, diba? Kaya ginagawa ko everyday, naayos natin. Sabi ko, dati mahapdi rin sikmura ko, may almoranas din ng konti, may varicose din, meron din mga iba-ibang sakit-sakit. Kaya maganda nga eh, alam ko yung sakit eh, na ituturo ko sa inyo. So, kailangan masipag, yung pagkain, ina-adjust talaga para makuha nyo yung tama. Ha? So, maraming ta- na tayo napapagaling, ha? Second opinion, tipid na gamutan, search sa Facebook, ha? Search muna, basahin nyo. Kung, kung walang budget pa pagnood ng mga videos, di basahin na lang. Or kung minsan meron kayong kasama na free internet, i-download nyo. I-download nyo yung video namin habang meron kang free internet sa kapitbahay, sa kaibigan. Pag na-download nyo, nasa cellphone nyo na yan. Diba? Pwede mo na ulit-ulitin kahit walang internet. Libre na. Next. Ngayon naman, paano naman talaga kung kailangan ng operasyon? Ito naman. O kung kailangan nyo ng gamot na talaga ng walang pera. Ito, ito na yung medyo mas mahihirap na, ha? Ngayon, kung talagang may sakit, malala, wala tayong choice, number one, pupunta tayo sa government hospital. Alam ko, maraming may reklamo, mahaba ang pila, totoo naman. Yung iba may bayad, totoo naman. Yung iba, syempre, baka minsan undermanned, pero wala tayong choice eh. Doon ang mas mura eh. Subukan muna natin sa government. Kung may budget konti, minsan pwede sa private, lalo na kung medyo mahirap yung sakit, mahirap yung sa pwedeng private. Pero basically, pwede tayo doon sa government. Tansyahan. Minsan, meron din ako pinapadala sa private na mahirap na pasyente, ako na nagbabayad doon sa doktor. Sabi ko sa doktor, singil mo sa akin, ilist mo lahat. Diba? Pwedeng ganun na lang eh. Puntahan niyo lahat ng doktor, sabi mo, oh, ilista mo kay Doc Willie, singilin mo si Doc Willie, text mo siya, siya magbabayad. Walang problema. Walang problema, gamitin niyo pangalan ko, basta maka-check up lang kayo. Pag mahirap yung case, minsan private, pero basically ninety-nine percent kaya na ng government hospital.
At pag nasa government hospital, magpapa-interview kayo sa social service. Merong social service doon. Tutulungan kayo para sa walang pera, walang budget, bibigyan kayo ng category. Pag nakitang mahirap kayo, mas mura lahat. Mura laboratory, mura operasyon. Okay? Tapos, isa pa, kailangan alam nyo ang sakit ninyo. Okay? Hindi pwede yung, Doc, uh, sabi ko, ano, pa, ano sakit mo? Hindi ko alam eh. Hindi, hindi pwede hindi nyo alam yung sakit. May memorize nyo. Uh, ito sinabing sakit, ito yung gagawin. Next, yung laboratory test. Kailangan ise-xerox ninyo at hawak nyo sa kamay. Ha? Nagpa-E C G, nagpa-X-ray, nagpa-C T scan, hawak nyo. Huwag na huwag nyo wawalain, itago natin, yakapin natin. Bakit? Pag nawala nyo yung C T scan na papel, natapon na yung four thousand ninyo. Sabihin mo, Doc, naiwan ko sa doktor ko eh. Hindi. Uh, pwede mo iwan sa kanya yung Xerox, sa'yo original. Bakit? Nasa sa'yo yun. Hindi mo maaasa sa kanya yun. Eh, kung mag-retire siya, mag-abroad siya, sarado clinic niya, siyempre hawak mo. C T scan, E C G, lab test, hawak mo, naka-folder. Pera yan, pera yan. Walang lab test, hindi kita magagamot na maayos. Sabi mo, masakit ang dibdib mo, hindi ko nakita two D echo mo, paano kita magagamot? Diba? Papakinggan, iba yung pakinig, iba yung nakikita ng makina eh. Mas maganda. So, sa Xerox, at magkukumpletuhin nyo yung papeles. Ito naman, yung iba sasabihin, ang hirap sa government eh. May mga papeles like abstract, social service certification, tatanungin nyo, meron kayong barangay na report, minsan may litrato ng bahay, mga simple lang naman. Bakit maraming requirements? Eh, ganun eh. Hindi ko na, hindi na ako magko-comment. Pero meron lang mga konting requirements para makakuha ng mas mura. Tapos sa outpatient check-up nyo, babalik kayo doon. Tiyaga. Alam ko marami magko-comment sa inyo, uh, naintindihan sabihin, Doc, ginawa ko na lahat yan, Doc. Pumila na ako, wala nangyari. Uh, pumunta na ako dito sa barangay, ang konti lang nakuha ko. Ngayon, pag kailangan natin ng pera, ito pinakamahalaga. Saan tayo kukuha ng pera? Uh, number one, sa kamag-anak. Pwede ba hingi ng hingi? Hindi rin tayo pwede hingi ng hingi. Pero minsan, naisip ko, kung bibigyan tayo ng ganitong problema sa buhay natin, palagay ko, bibigyan tayo ng Diyos ng solusyon eh. Wala namang problema na walang lusot eh. Lahat naman ng problema may purpose eh. Hindi natin alam saan galing ang problema, pero may lusot yan, may solusyon. Minsan akala mo lang hindi ka tutulungan nitong isang tao, pero tutulungan ka pala. Kamag-anak, kaibigan, kapal mukha, ha? Lahat na may pasyente, yan, ha? Kapal mukha, gusto ko. Huwag din naman <laughs> sobra kapal yung mukha. Pag sobra kapal yung mukha, aalis yung mga tao. Pero ayoko masyadong mahiyain. Gusto ko may tigas konti kasi pinaglalaban mo buhay mo, buhay ng anak mo, buhay ng asawa mo. Konting, ano, konting aggressive or assertive ka. Hindi pwede yung tatago na lang, ganun na. Hindi pwede ganun. Kawawa yung bata, kawawa. Ha? May license kayo, allowed kayo maghingi. Wala namang masama eh. Kung ayaw niya, di wag. Kamag-anak, kaibigan, sa kumpanya, politiko, yes, sa mayor, uh, sa senator, pero maliit lang ang bayad pera, uh, sa P C S O, mahaba pila, naintindihan ko naman, pero subok pa rin eh. Subok, su- subok pa rin eh. Wal- walang, i-try nyo. Wala namang masama eh. Baka mag-open yung sa P C S O, baka magbigay ng twenty thousand. Baka, tsaka pag hihingi kayo sa isang tao, ito yung tip ko. Pag kailangan nyo one hundred thousand for operation, huwag mo naman hingiin yung one hundred thousand sa isang tao. Humingi ka ng one thousand dito, one thousand doon, five thousand dito. Sama-sama, mas magaan. Sama-sama, mas magaan. O yung iba walang pera, tip na lang, o dasal na lang, pwede yun. Ha? So, ganun gagawin natin sa kaibigan, sa kamag-anak. At syempre, magsisikap din tayo. Uh, ang point ko lang, dapat aggressive kayo sa sakit ninyo. Kung meron kayong nafe-feel ko, baka meron sa inyo may bukol sa breast na natatakot, huwag nyo i-delay. Pag i-delay nyo yung check-up, yung opera mas mahal. Stage one breast cancer, five thousand, ten thousand, magaling ka na. Pero natakot ka, hindi ka nakinig dito sa video natin, pinatagal mo yung bukol ng one year or two years, magiging stage three cancer. Hindi na ten thousand yon, two hundred thousand ang gagastusin. Pag lumampas pa stage three, some more, kahit anong pera, wala na. Uh, tagilid na yung pasyente. So, mas maaga, mas maganda. Merong time na maganda gastusan eh. Mahirap ma-explain eh. Pero may time na, yan ang gustong-gusto ko, yung konti pa lang yung sakit. Stage one pa lang, yung bukol nandito pa lang, maaga pa. Doon mo na gastusan. Pag ginastusan mo yung pera mo doon, okay na. Like meron nag-comment, nabasa ko. Yung anak daw niya, nagko-convulsion. One year old, convulsion, seizure. Wala daw siya pera pang E E G. Sabi ko, Yun talaga, dapat hingian mo yun talaga. Wala kang choice eh. Isang taon pa lang siya, nagko-convulsion siya. Gagastusan mo siya para gumaling. Kasi pag hindi mo siya ginastusan at one year old, baka masira na yung, yung sa ulo niya eh. Baka hindi na siya lumaki ng normal eh, di ba? So, may oras na magandang gastusan. At kung sasabihin nyo, malala na, serious na, stage four na, okay pa rin. Laban pa rin tayo. Laban pa rin tayo. Ha? So, sana na-encourage ko kayo magpa-check up sa government hospital. Konting tiyaga, huwag mainit ulo. Uh, kailangan masaya pa rin. Kahit inis na inis na kayo, kahit inis na inis na kayo, konting tiyaga. Ililinaw ko lang yung government at yung issue ng Pilipinas at bakit ang daming may sakit sa atin. Una-una, baka may magsabi na, ah, kasi kasalanan nito, ni ganyang politiko. Wala pong ganun eh. Una-una kasi, pag ang bayan, pag yung country, yung bayan mahirap, talagang based on studies, mas maiksi yung life expectancy. Kasi mahirap nga yung bansa, wala magano maibigay sa mga, sa mga tao nila eh. Pero pag yung bayan, katulad ng Japan, mayaman, mahaba ang buhay. U S mayaman, first world country, ang dami natin nababasa, Taiwan, kahit sa Hong Kong, libre lahat operasyon, mayaman kasi silang bansa eh. So tayo, mas mahirap tayong bansa, kaya ganoon na mas kulang. Wala namang may kasalanan, wala akong sinisising kahit sinong politiko, talagang mahihirapan. Tsaka sa health, ito kasi hindi nakikita ng mga ibang politicians eh. Malala traffic natin, di ba? Pero mas malala pa ang problema natin sa kalusugan. Ang nakikita natin problema sa kalusugan, ito lang nakikita nila. Ito lang. Yung mga nagpapacheck up, parang ganito lang karami ang nakikita nila nakapila. Pero pag nagbukas ka ng libreng laboratory test, libreng x-ray, libreng gamutan, lalabas lahat ng mga sakit. Kita nyo, milyon-milyong Pilipino ang nangangailangan. Ganito kadami. Pero nakikita lang natin ganito eh. Marami kasing requirements eh. Kaya ito lang nakita. Pag ginawa mong wala na requirements, lalabas lahat. Sa akin, dapat makita to lahat eh. Makita na ganun kalaki yung problem at magtulungan. Ano solusyon ko? Ito na nga, binibigay ko sa inyo yung tips. Meron pa akong mga tips para mabawasan at mapahaba yung buhay ng bayan natin. Number one, ito sa Facebook, sa YouTube, million-million followers natin, lahat free health tips. Para makaiwas sa sakit, mas mura ang prevention than cure. Mas mura makaiwas sa sakit kaysa sa paggagamot. Pero hindi natin iiwan yung may sakit. Hindi natin iiwan na uh, walang gamutan kahit stage four. Kahit stage four, tutulungan pa rin yan.
Number two, meron akong alam na matipid na paraan na paggamit ng budget ng government. Merong matipid. Sana, uh, minsan kasi sinasabi ko lang, hindi naman sinusunod. Pero okay lang, sabihin natin, malay mo, may nakikinig. Tulad ng ganito. Short na lang, example ko. Uh, minsan, may isang pasyente nangangailangan ng operation for the heart. Half a million, five hundred thousand gagastusin. Kailangan tulungan, syempre, five hundred thousand kasi mahirap siya. Pero, ang operasyon sa breast, sa luslus, sa myoma, sa thyroid, fifteen to twenty thousand lang, buhay na siya. Buhay na siya. Yung isang pasyente, gagastusan natin five hundred thousand to live, pero yung five hundred thousand, pag ginamot natin yung ibang mga myoma, bukol, makaligtas tayo ng mga trenta katao. Parehong five hundred thousand din, pera ng gobyerno. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, saan natin lalagay yung five hundred thousand? Gagamutin natin yung isa na may sakit sa puso o yung trenta na mabubuhay? Sa akin kasi, madalas minsan nakikita ko sa mga pagbibigay din ng government, minsan nauubos dito sa mga mamahalin eh. 'Di ba? Hindi ko sinasabi hindi kailangan tulungan, pero mas gusto ko sana unahin itong mga milyong-milyong, libo-libong may sakit na mura lang. Like sa breast, ang mura mo lang yan, five to ten thousand, tanggal mo na yung cancer. Uh, sa thyroid, napakabilis, gallbladder. Doon muna tayo sa mura para masave muna natin yung mga libo-libong Pilipino. Ito namang mga kailangan ng mamahalin. Liver transplant, three million. Uh, heart operation, two hundred thousand. Hindi ko sinasabi, hindi ko sinasabi na hindi tutulungan. Tutulungan din. Pantay-pantay, kung twenty thousand dito, uh, twenty thousand din bibigay dito sa mahirap. Tutulungan din siya. Pero ang point ko, parang nanay tayo ng isang pamilya, dapat marunong tayo mag-budget eh. Pag ang nanay, like tayo, marunong tayo mag-budget ng pera ng bayan, marami tayong maliligtas. Para yung mga anak natin, yung mga kababayan natin, mas mabubuhay sila. Huwag natin ubusin sa isang bagay na hindi naman kailangan. Okay? So, ganun lang. May shortcut eh. May shortcut. Kasi nanghihinayang ako dito sa mga libo-libong may sakit na ten, fifteen thousand lang. Tapos minsan yung pera napupunta lang sa mga mamahaling, ano, ayoko na sabihin eh. <laughs> Mamahaling T V ads, mamahaling kung ano-anong conference, eh, ten, twenty thousand, nakakabuhay na na isa. Mamahaling kainan, di wag na lang muna kumain. Diba? Merong ganoon eh. Kung ganoon lang, marami na tayong matutulungan. So, hopefully, nakita nyo na yung problema. Uh, pasensya na, medyo kakaiba tong video ko ngayon. At uh, pinipray ko maigi na sana meron tayong maabot. Lumakas loob. Pag ako nakita nyo, sasabihin nyo, Doc, ikaw na lang magbigay ng pera.
Lahat na nakikita ko, <laughs> kung ano laman ng wallet ko, walang problema. Diba? Walang problema. Basta makita nyo ako, humingi na kay Doc. Kung ano meron ako, ibibigay ko eh. Isang, parang kumakain tayo na isang uh, bilao ng pansit. Hati-hati lahat. Hati-hati lahat. Mas happy ako na tumutulong. Pero kahit, minsan kahit hindi mo naman mabigyan ng limang libo, mabigyan mo lang ng two hundred, five hundred. Kailangan lang niya pang umpisa eh. Kailangan lang niya na feel, ay, may nagbigay sa akin ng two hundred. May nagbigay sa akin ng five hundred, one thousand. May nagmamahal sa akin. Lalaban na ako. Paglaban niya, andar na siya. Aandar na siya mag-isa. Marami ako binibigyan, five hundred lang. Kailangan niya ten thousand, bigyan ko lang five hundred. Nagkakalakas ng loob. Nakakahanap siya ng nine thousand. Napakagaling. Magic. Lakas ng loob lang. Ha? So, itong video para sa inyo, hopefully makatulong. At i-share natin. I-share natin doon sa nangangailangan, problema ng bayan. May sakit, mahirap, walang pera, kahit sa mga gamot. Tandaan nyo, ha, second opinion, maghanap ng murang gamutan. Murang gamutan. Generics na mga gamot, pwede na. Ha? Hindi kailangan ng libo-libong branded generics, pwede na. Sana po nakatulong tong video. Maraming maraming salamat sa inyo. At pinagdarasal ko na maging healthy at malakas kayo sa araw na to. God bless po. God bless. Si Doc Liza, uh, very busy, may ginagawa, pero I'm sure itong tips din ibibigay niya sa inyo. God bless po. Laban lang, ha? Laban tayo.